Magandang gabi mga kapatid. Uh, kumusta po kayo? Ang i-share ko po ngayon ay yung tungkol sa ang gantimpala, yung mga dapat natin makamtan, hindi po dito sa lupa, kundi po sa langit, sa piling po ng ating Panginoon. Ito pong i-share ko mga kapatid ay talagang sana'y lubos niyo po sanang maunawaan at wala po tayong ibang gagawin kundi sasabihin pala, kundi ang maunawaan niyo po ito. Mahanap niyo po ito kapatid sa mga sa Biblia, sa, kay Mateo niyo po ito mahanap ang gantimpala. Dito po sa Mateo ten verse forty hanggang forty-two. Mateo ten verse Mateo ten forty hanggang forty-two. Ang gantimpala. Ito mga kapatid, babasahin ko po. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta, dahil siya'y propeta, ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid, dahil sa siya'y matuwid, ay tatanggap ng gantimpala na ukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na, na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyo, tatanggap siya ng gantimpala. Yung mga kapatid, ang napakalinaw po ng sinasabi ng Panginoon, na kahit sino mang magbigay ng malamig na isang basong ng, ma, ng isang basong tubig na malamig sa mga alagad niya, ay bibigyan niya po ng gantimpala. Napakaliit lang yun mga kapatid, simpleng bagay lang po, malamig pong tubig. Pero ewan ko po kung meron po nakakagawa niyon. Kaya mga kapatid, kahit napakaliit pong gawin natin, kumbaga, tulong, kahit hindi pinansyal, kahit yun nga, mga akwal, makita po tayong mga kapatid natin na talagang yun, wala pong kakayahan, kumbaga pulubi, walang kakayang bumili, yun. Kahit tubig man lang po, abutan natin.
Na para maibsan yung uhaw, lalo po ngayon mga kapatid, sobrang init ang panahon. Talagang hindi mo, kahit yung itsura ko po, talagang ano, pinagpapawisan kahit hindi po nagtatrabaho. Kaya mga kapatid, kahit maliit po o malaking tulong ang magawa natin, sikapin po natin na makagawa po tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Saka mga kapatid, wala po tayong ibang, ibang i-ano sa inyo, i-share, kundi ang magbasa po kayo ng salita ng Panginoon. Mahanap niyo po yung mga kapatid sa Biblia. Saka doon niyo po matatagpuan ang tunay na kaligayahan mga kapatid. Promise. Doon niyo po mahanap ang lahat-lahat. Kaya mga kapatid, kailan pa? Ngayon na. Sama-sama po tayo mga kapatid na sundin ang kalooban ng Panginoon. Muli, salamat sa lahat. Sana'y pagpalain palagi tayo ng ating Panginoon. God bless po sa ating lahat.